Nasa harap ko pa <laughs> si Daniel Padilla.
<laughs> Pare, hello, EJ. <laughs> Hindi gumana yung plano ko. <laughs> Dapat, pero wala eh. Nagising na kayo eh. <laughs>
When I first woke up, things were a little bit awkward because Daniel Padilla was in her room. I didn't know what to do because I didn't really want to say much because I didn't brush my teeth. <laughs>
Gisingin natin yung mga babae. Hindi pa. Hindi kailangan tayo lahat daw gumising. So kayo na bahala, paano natin sila gigisingin? Alright?
Susunod, isang magandang gising ang naghihintay para sa girls.
Ba't kayo nagising?
Oh my gosh. Nandito si Daniel, ma?
Ano, wala siya. May sakit po, di siya natuloy.
Habang inaayos ni Kathryn ang pagkain sa kusina, lumabas naman si Daniel sa kwarto kasama ang mga boys.
Ah, hello.
Hindi ako nakaporma.
Gulat po ako tapos may kala ko nga po, hindi totoo.
Paano sila nagising?
Wala, nag-aayos ako tapos nagising na sila.
Hi.
Ayan,
Catherine.
Ang ganda po ni Ate Kathryn po.
Huwag maingay kasi yung girls na. Bawal.
Paano natin gigisingin?
Hi.
Hello po.
Hello.
Best morning po so far. Pagising po eh, may artista na kagad na pumasok po.
Mababa kayo matulog dito?
Ako yung first, ano.
Siya yung madaling magising po.
Kaya nakita ko siya.
Maya-maya pa, nagplano na ang boys kasama si Kathryn at Daniel kung paano bibigyan ng magandang gising ang girls.
Hindi, wag. Pumasok ko na lang doon. Zombie ko sila. Tapos kakatukin na lang namin sila.
Matapos magplano, pumunta na rin si Kathryn sa kwarto ng girls.
Nakita niyo na ako. Wait, ilan sila? Gising. Ba't kayo nagising? Dapat hindi.
Oh my God! Nagising po ako dahil sumisigaw na po sina Ate Maymay tas Christine na Kathryn daw, Kathryn.
Hello! Bakit kayo nagising? <laughs>
Wala pa po kaming toothbrush, wala pa kaming kung ano-ano, nakita namin siya, tapos nahug namin siya.
Oh my God!
My gosh, bineso ko siya pero kahit baho ng bunganga ko pa nun, kuya, talagang bineso ko siya kasi nga, ang ganda talaga niya, sobra.
Ano pangalan mo?
Ma'am, si Maymay po. Tapos hinag ko siya ng hinag.
Hi, Maymay. <laughs> Ano, gusto niyo lumabas? Kain tayo. May pagkain kami dala.
Wow!
Sa inyo ba to?
Hindi po.
Okay. Let's eat.
Sige po. Ayos na po.
Okay.
Nandito si Daniel, ma?
Ano, wala siya. May sakit so di siya natuloy.
It's just us, relax. It's just us. It's just us.
Sorry. No, I said that meron kaming gagawin kahapon. Tapos hindi kami natuloy kasi nagkasakit siya.
Guys, did you meet my twin brother?
Come on. Tapos andyan si Sir Daniel, hinag ko na naman. Kuya, hindi ka panipaniwala yung umaga na yun.
Tara, kain tayo. O, tara, kain tayo.
Let's eat.
Boys, let's rock and roll.
Yun yung pinakamagandang umaga sa buong buhay ko dito sa bahay niyo.
Na tayo, guys.
Maymay, wash your feet!
Mabuang ka, kuya. KathnieL pa, mababaliw kami sa kakatitig niyo.
Habang nasa kusina ang boys kasama si Kathryn at Daniel, ang mga girls hindi pa rin makapaniwala kung sino ang gumising sa kanila.
Mababaliw ako sa gitna. Mababaliw. Grabe yun. Nag-make up ako.
Girls will be girls. Kaya magpaganda muna kayo at hinihintay na kayo ni Daniel sa labas. Abangan bukas!
Guten Morgen.
9, 9, 9, 9, 9. Pero, ang gusto ko sa'yo, sir, kapag in-interview ka parati, parang nasa bahay ka lang. <laughs> Oh my God. Kayo na po.
Nakaka-awkward. Ticket.
<laughs>